Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ipikit natin ang ating mga mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ngayon naman ay pakiayos ang inyong mga upuan at pulutin ang mga kalat sa lapag. Magsiupo ang lahat. Pangulo ng klase, maaari bang malaman kung sino ang mga lumiban sa klase ngayon? Mainam sapagkat kumpleto kayo ngayon. Sa puntong ito, maaari niyo bang ibahagi sa klase ang mga napag-usapan noong itinalakay ang konsepto ukol sa mga naunang paksa? Mahusay! Sa bahaging ito, bago ko simulan ang talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng isang paganyak na aktibidad. Bilang panuto, ayusin ang mga letra at ibigay ang angkop na kasagutan sa kung ano ang itinutukoy. Una, ito ay salitang nakatatayong mag-isa at may kahulugan. Tumpak! Ang tamang sagot ay salitang ugat. Ikalawa, ito ay dinudugtong sa salitang ugat. Magaling! Panlapi ang sagot. Sa araling ito ay ating tatalakayin at uunawain ang tinatawag nating morpolohiya. Ang morpolohiya, ito ang tawag sa maagham na pag-aaral ng mga morpema ng isang wika at ng pagsasama-sama ng mga ito upang makabuo ng salita. Tinatawag din itong palabuuan. Sa madaling sabi, ang tinatawag nating morpolohiya ay may mahalagang gampanin sa pagsusuri kung paano nabubuo ang mga salita. Ngayon naman ay ating pag-aaralan ang tinatawag na morpema. Morpema, ito ang tawag sa pinakamaliit na unit ng isang salita na nagtataglay ng kahulugan. Ang tawag sa pinakamaliit na unit ng salita na may katuturan ay morpema. Samantalang morpolohiya naman ang tawag sa maagham na pag-aaral ng morpema. Kapag sinabi nating pinakamaliit na unit, ay unit na hindi na maaari pang mahati na hindi masisira ang kahulugan nito. Sa bahaging ito ay ating pag-uusapan ang dalawang uri ng morpema. Una, ang malayang morpema. Tumutukoy sa mga salitang nakatatayong mag-isa at may kahulugan. Kapag hinati ang salita, masisira o mawawala ang kahulugan. Tinatawag din itong salitang ugat. Halimbawa, ulan, balde, awit, takbo, sayaw, Unan. Ikalawa, ang di malayang morpema. Ito ay anyo ng morpema na idinurugtong sa salitang ugat na maaring makapagpabago ng kahulugan sa salita. Ngunit hindi ito nakatatayong mag-isa. Lagi nating pakatandaan na may kahulugang taglay ang panlapi kaya't morpema ito. Halimbawa, pagkakaroon ng katangiang taglay ng salitang ugat. Ang panlaping ma na idinurugtong sa salitang ugat na bait ay nangangahulugang mabait. Nariyan din ang pagganap sa kilos. Ang panlaping um na idinurugtong salitang ugat na awit, umawit. Lugar na pinaglalagyan. Ang salitang ugat na aklat na idinurugtong sa panlaping an, aklatan. At ito rin ay nagsasaad ng pagkakaroon ng pera. Ang panlaping ma na idinurugtong sa salitang ugat na pera, ma, pera. Bilang ebalwasyon ay magkakaroon tayo ng pagtataya upang malaman kung may natutuhan kayo sa ating talakayan. Panuto. Isulat ang MM kung ang salita ay halimbawa ng malayang morpema at DMM naman kung halimbawa ng di malayang morpema. Ang kagalingan ninyo sa paghinuha sa tamang sagot ay pagpapatunay na handa na kayo sa susunod na talakayan. Bilang kasunduan, pag-aralan ang susunod na mga paksa upang madagdagan pa ang kaalaman ninyo ukol sa kursong ito. Kung gayon, iyan lamang sa araw na ito. Maraming salamat sa pakikinig. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na talakayan. Paalam, mga bata!